Breaking news mga kapatid, India gumawa ng isang malaking tunnel papunta sa teritoryong inaangkin ng China. China nagalit sa pagbisita ng Prime Minister ng India sa lugar ng Arunachal Pradesh, kung saan ayon sa China na parte ito ng kanilang bansa. Nagalit ang China dahil sa hindi pagpapaalam nito na may pupuntang Prime Minister sa lugar. Ang tinutukoy ko ay si Prime Minister Narendra Modi. Nagalit ang China sa pagpunta nito sa Arunachal dahil ito daw ay parte ng Tibet at pinagpipilitan ng China na teritoryo daw nila ito at hindi sila nagpaalam na may pupunta pala sa Arunachal. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Gayunpaman kapatid, ang Arunachal ay bahagi talaga ng India. Ito ay state sa Northeast India at nabuo sa Northeast Frontier Agency Region at dineclare naman na isang state ng India noong February 20, 1987. So sa makatuwid, India talaga ang nagmamay-ari sa lugar na ito at hindi ang China. Ewan ko ba sa China, lahat na lang ay inaangkin nila. Matagal nang pinagtatalunan ng India at China ang teritoryong ito kung kanino ba dapat mapupunta. Ayon naman sa China na ang Arunachal ay bahagi ng Tibet na sakop naman ng China. Dahil sa mainit na bangayan ng dalawang bansa, ito ay maituturing na banta sa isa na namang paparating na gera at ang Arunachal ang maaaring maging battlefield ng China at India, at kapag tumagal ang sigalot, maaaring humantong ito sa pagkakaroon ng nuclear war. Alam naman natin na ang India at China ay may mga nuclear weapon na maaaring gamitin sa laban. Kaya hirap din ang China na kalabanin ng India dahil sa mga makapanibagong armas nito at syempre sa mga nuclear weapon na meron ang India. Ang China ay nagprotesta at nagalit sa pagbisita ni Narendra Modi sa Himalayan State. Ayon sa Foreign Minister spokesperson ng China, mahigpit na tinututulan ng China ang ginawang pagbisita ng leader ng India sa Arunachal. Kumbaga, hindi na-update ang China na bababa pala ang Prime Minister ng India sa lugar. Eh kung iisipin kapatid, ano naman sa China? Eh pagmamay-ari naman ito ng India. Nako, lahat na lang ata sa mundo ay gagawing pagmamay-ari ng China. At eto pa, wala daw karapatan ang India na magdevelop sa rehiyon at kailangan muna nilang magpaalam sa China kung may gagawin sa loob at labas ng Arunachal. Dahil sa pangyayaring ito, pinapalala lang daw ng India ang sitwasyon sa mga border na naghahati sa magkabilang bansa. At kapag ito ay nagpatuloy, maaaring humantong ito sa isang mainit na sagupaan.
Gayunpaman, binaliwala lamang ito ng India at sinabi na wala silang pakialam sa China. Ang Arunachal ay pagmamay-ari ng India, ano man ang gawin nila sa loob at labas ng India ay wala nang pakialam ang China. Dahil nga ang rehiyon na ito ay pagmamay-ari ng India. Pumunta ang Prime Minister ng India sa Arunachal para i-check ang tunnel na pinapagawa nila doon. Ito ang pinakamagiging shortcut ng mga sundalo ng India papunta sa Arunachal. Mapapadali ng tunnel na ito ang paglipat ng mga military weapons papunta sa pinagtatalunang teritoryo. Ang tunnel na ito ay may pangalang Sela Tunnel at ito ay papunta sa Guwahati, Assam at Tawang Arunachal Pradesh. Bukod sa mga tunnel, nais din magpagawa ng Prime Minister ng India ng magagandang kalsada kasama na ang mga nuclear power plant. Ang India ay isa rin sa malakas na bansa at nagmamay-ari ng mga nuclear weapons. Wala itong inaatrasan kahit China pa yan kasi isipin mo, imbis na magbawas ang India ng sundalo sa border para hindi matuloy ang sigalot, mas lalo pa itong nag-deploy ng libo-libong sundalo at pinapakita ng India na sila ang karapat-dapat sa Arunachal Pradesh at hindi sila aatras sa anumang banta ng China. Ang India ay handang makipaglaban kung gagawa ng maling hakbang ang China. Sa point na ito kapatid, lalabanan ng India ang China kapag gumawa ito ng maling hakbang sa Arunachal at maaaring magkaroon na naman ng isang malakihang gera sa mundo. Sa kabilang dako naman kapatid, alam mo ba na may kumakalat na litrato ngayon at sinasabing nahuli na daw ang leader ng Hamas na si Yahya Sinwar? Ano yon? Eto, panoorin mo. Breaking news mga kapatid, kumalat ngayon sa social media ang isang litrato na nagsasabing nahuli na ang leader ng Hamas na siyang nagsimula ng gera sa Gaza Strip at dahilan kung bakit nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang litrato na ito ay talagang nagtrending dahil makikita natin na hawak na ito ng IDF at nakagapos, at ito nga ay si Yahya Sinwar. Matapos ang tuloy-tuloy na pagsuyod ng IDF sa Gaza Strip, lumabas ang litrato na ito na nagsasabing panalo na ang Israel laban sa Hamas. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Binigyan ng Israel ang militanteng grupong Hamas ng palugid sa pagpapalaya ng mga bihag nitong sibilyan at nagsasabing kung hindi nila papalayain ang ilan pang mga sibilyan bago ang Ramadan ay tiyak na tuloy-tuloy dadanak ang dugo sa Gaza.
Samantalang sa Rafah naman, ang natitirang safe zone sa Gaza ay sinuyod na din ng IDF para puksain ang mga natitirang Hamas sa lugar at mga nagtatago sa tunnel. Ang IDF ay nagsagawa ng isang operation sa Gaza sa loob ng 6 na linggo hanggang 8 linggo at papabagsakin nila ang mga militanteng grupong Hamas na naroon. Ilang linggo na ding nakakalipas kapatid, na kumpirma ng IDF na si Yahya Sinwar ay nagtatago lamang pala sa ilalim ng tunnel sa Gaza sa Khan Yunis, kasama nito ang kanyang kapatid at mga anak. Makikita natin sa video na ito na papalabas ito ng tunnel at sinasabing papatakas na at lalayo sa lugar na kanyang pinaglulunggaan. Ipinakita nila ang loob ng underground tunnel kasama na ang top leader ng Hamas na nasa ilalim ng Khan Yunis. Si Yahya Sinwar ay isang Palestinian politician at leader ng Hamas, ang Sunni Islamic Political and Military Organization na kumukontrol sa Gaza Strip since 2017. Neto ngang October 7, 2023 ay nagkaroon ng isang pag-atake sa mga sibilyan ng Israel ang Hamas at ang sinasabing utak nito ay si Yahya Sinwar. Siya rin ang dahilan ng pagsiklab ng digmaan laban sa Hamas at Israel. Dahil sa mga pangyayaring ito, naglabas ng saloobin ng IDF, pati ang mga opisyal nito na hindi nila titigilan hanggat hindi nahuhuli si Yahya Sinwar, buhay man o patay. Dahil sa mga pinagagawa nitong kasamaan. Kaugnay nito, nag-viral ang isang litrato na sinasabing nadakip na si Yahya Sinwar. Makikita na ito ay nakahubad, nakapiring ang mga mata at nakagapos ang kamay. Hindi pa sinasabi ng IDF kung ito na ba si Yahya Sinwar at wala pang Hamas na nagsasabing nadakip na ang kanilang leader. Sino kaya ang taong ito at bakit ganito na lang itrato ng IDF ang lalaking ito? Samantala, ang militanteng grupo ay nagkakaisa na para patalsikin si Yahya Sinwar bilang kanilang leader dahil sa sunod-sunod na pagkatalo nito sa Gaza, pati na rin sa Khan Yunis, at wala na din tiwala ang mga Hamas sa kanilang top leader dahil sa mga pinagagawa nito na hindi naman naging successful ang result. Samantala naman, sa hanay naman ng IDF o militar ng Israel, nararamdaman na nila ang kanilang pagkapanalo sa laban. Dahil ilan sa mga Hamas ay sumuko na, natalo at ang iba ay hindi na lumaban pa. Mula noong October 7, kung saan unang nagsimula ang sigalot laban sa Hamas at Israel, tinatayang nasa 28,064 Palestinians na ang namatay at tinatayang 67,600 Naman ang injured dahil sa gera. Napakadaming buhay ang nawala sa Gaza dahil sa hindi pagkakaintindihan ng dalawang magkaribal at ito na ang naging resulta, ang pagkamatay at pagkasira ng buong Gaza Strip. Ang litrato kaya na ito ay si Yahya Sinwar at itinatago lamang sa atin ng IDF at ng Amerika na nahuli na ito. So ikaw, ano sa palagay mo, kapatid? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito. Dahil hindi pa naglalabas ng opinyon ang IDF patungkol dito.